Tobirama Senju, Minato Namikaze, at Hokage Guard Platoon. Sila nga ang mga karakter sa Naruto na kilala nating nakagamit ng Hiraishin Jutsu. At ngayon, pagdating naman dito sa Boruto Timeskip two Blue Vortex, eh atin ngang nasaksihan muli ang paggamit ng teknik na ito. At ito nga ay sa ating M C na si Boruto Uzumaki. Nasa umpisa nga ng chapter dito, eh bigla ngang sumulpot si Boruto sa bandang taas ni Code at ito nga ay sinipa sa muka. Na kaya naman pala nagawa ni Boruto ang bagay na yon, eh dahil nga pala yon sa jutsu ng kanyang lolo na si Minato, at ito nga ang Hiraishin Jutsu na may kakayanang makapag-instant teleport ang isang ninja kahit ito pa ay nasa malayong lugar. So ganun nga kaangas itong jutsu na to mga sir. At syempre basically, itong technique na to ay nabibilang nga rin sa mga high level jutsu or class S jutsu na hindi nga basta-basta matututunan ng sino man. Dahil nga tulad ng sinabi natin kanina, nasa kasaysayan ng Naruto eh ilan nga lang talaga ang may kakayanan na makagamit ng abilidad na to. Na kung titignan pa nga natin sa creator ng jutsu na ito na si Tobirama, eh partida guys, na-imbento niya ang jutsu na ito habang nasa kalagitnaan sila ng digmaan. So imagine that kung gaano kataba yung utak ni Tobirama. So isipin nyo na lang mga pare koy, kung nagkaroon pa ng oras si Tobirama na ma-enhance pa nga ang ability na to, eh tiyak na masabi natin na mangungulangot talaga ang Uchiha clan. Na masabi nga rin natin na maswerte din yung mga ibang kalaban nila Tobirama dahil nga sunod-sunod talaga ang digmaan sa kanilang kapanahunan na dahilan upang wala na nga rin masyadong oras si Tobirama na i-upgrade pa ang Hiraishin Jutsu. Kaya hanggang level one na lang to guys. Then syempre lumipas nga ang henerasyon at nang pagpasok nga ng Minato Generation, eh dito nga guys nakita naman natin Minato One Shot Manga. Hindi pa Hokage si Minato dito at wala pa siyang sariling team. Kumbaga hindi niya pa estudyante dito sila Kakashi, Obito at Rin. Nasa team Jiraiya pa lang si Minato eh marunong na agad siyang gumamit ng Hiraishin Jutsu. So way back story diba na itong team Jiraiya ay may nakalaban na dalawang Jinchuriki at inatake nga sila nito gamit ang dalawang Bijudama na makikita nga natin dyan eh ayan na. Bigla nga silang nag-dagger out dito o nag-teleport out at napadpad sa isang lugar na pinag-iwanan ni Minato ng Hiraishin Kunai. Guys, partida ha! Team Jiraiya pa lang si Minato dyan, eh nagawa niya agad ang malayuan na instant teleportation. So napakaangas nga ni Minato no, napaka-talented. Lalong umangas yung Hiraishin Jutsu nung siya na ang nagpatuloy na gumamit nito. At syempre bukod dyan, nang umusbong nga uli ang panahon at nang maging isang Hokage na nga si Minato, eh ang Hiraishin Jutsu na to ay itinawid niya o itinuro naman niya sa kanyang mga gwardiya na tinatawag natin na Hokage Guard Platoon na binubuo nila Genma, Raido at Iwashi. Na syempre as usual dahil nga hindi rin naman sila ganun ka-skilled na ninja, eh syempre malamang mas magiging komplikado nga sa kanila na gamitin ang teknik na ito. Na para nga magawa nila ang jutsu na ito, eh kinakailangan pa nga nila na pagsamasamahin ang kani-kanilang mga chakra at sa gayong paraan eh tsaka nga lang nila magagawa ang instant teleportation.
Ngayon kung tutuusin at iisipin, kung ilalagay natin ito sa mga hindi naman ganun ka-skilled na ninja, eh masabi nga natin na napakakomplikado nga ng jutsu na ito. If mga average ninja level lang ang mga tuturuan o gagamit ng jutsu na ito, eh talagang magiging napakakomplikado nga. But I guess para sa akin, hindi lang naman basta average ninja sila Genma. Lalo't hindi naman sila pipiliin ni Minato na turuan ng jutsu na ito kung average ninja lang talaga sila. Then matapos nga ang mga bagay na yan, pagdating naman dito sa new generation at dito naman sa timeskip Boruto two Blue Vortex, na ang ating M C na si Boruto Uzumaki ay nakita natin gumamit ng abilidad na to. At ang kagandahan pa nga dito ay nakagawa nga siya o nakaimbento ng sarili niyang style. Hiraishin Jutsu pa rin siya guys, pero medyo may kaibahan na nga lang ng konti. Kasi kumbaga diba kay Tobirama at Minato, ang ginagamit nila sa teleportation is yung kunai na may Hiraishin mark. Ngayon dito naman kay Boruto ay medyo nang iba ng konti, na bali ang nangyari na kahit anong ninja tools or kahit anong object na gagamitin niya, as long nakabisado niya na ang hugis nito at sa pamamagitan din ng chakrang nilagay niya doon, eh pwede na nga siyang makapag-teleport kahit na ito ay malayo. As long na nagagawa na ni Boruto yung mga kondisyon na yon, eh magagawa na nga rin niya makapag-teleport anytime, anywhere. Isang halimbawa nga dito is yung palakang ginagamit ni Boruto, na yung palakang ito na may hawak na object tulad nitong Konoha icon. So dahil nga kabisado na nga rin ni Boruto yung shape ng icon na ito na hawak ng palaka at nakaregister na ang chakra ni Boruto dito, eh sa gayong paraan ay magagawa na nga ni Boruto na makapag-instant teleportation gamit ang teknik na ito. Ngunit subalit datapwat ay masabi nga din natin na may disadvantage din itong Hiraishin Jutsu ni Boruto kumpara sa Hiraishin Jutsu ng lolo niya na si Minato. Kasi ganito no, yung Hiraishin kasi ni Boruto is nakabase sa object, diba? Na ibig sabihin lang din, once na mawala or masira yung object na ginagamit ni Boruto sa teleportation, eh hindi na nga rin magagawa ni Boruto na makapag-teleport sa lugar na yon. Na means to say nga din, kung mauubos yung object na gagamitin ni Boruto na ginagamit niya for teleportation, eh mauubos nga din yung way para makapag-teleport siya sa kung saan saang lugar. Kaya sa kabilang banda, eh masasabi nga natin na for now, mas maganda pa rin o mas better pa rin yung Hiraishin Jutsu ni Minato kumpara kay Boruto. Kasi yung kay Minato, once na malagyan ka na niya ng Hiraishin mark, eh hindi na nga ito basta-basta mawawala. Yung mark of Hiraishin ni Minato, once na mailapat niya na sa'yo, eh hindi na ito matatanggal. Permanente na yon mga sir. Unless na nga lang na magbago yung katawan ng pinaglagyan niya ng kanyang Hiraishin mark. Isang halimbawa yung laban ni Minato kay Obito dati, di ba? So itong fourteen-year-old Obito, nang matamaan ito ng Rasengan ni Minato, eh kalinsabay nga niyan ay nilagyan din siya ni Minato dito ng Mark of Hiraishin. So take note, fourteen-year-old na Obito yan. Then pagdating naman sa fourth Great Shinobi War, nung magkita uli itong sila Minato at Obito, eh dyan nga guys, nakita rin naman natin na nagawa pa nga rin ni Minato na makagamit ng Hiraishin at nakapag-teleport agad kay Obito. Bang! So diba ang galing na ibig sabihin lang, hindi nga talaga nawawala yung Mark of Hiraishin ni Minato once na mailapat niya na ito sa kanyang target. Mula fourteen-year-old Obito hanggang fourth Great Shinobi War, eh nanatili pa nga rin yung Mark of Hiraishin ni Minato. At saka si Minato na rin nagsabi diba na hindi nga raw nawawala yung Mark of Hiraishin niya.
Hindi nawawala ang marka ng Hiraishin technique ko.
Kaya lang ang problema, doon sa part na naging Ten Tails Jinchuriki na nga si Obito, eh doon guys nawala na nga rin yung Mark of Hiraishin ni Minato sa kanya. At dahil nga kasi yun sa nagbago na nga rin yung katawan dito ni Obito, na kung papansinin nga eh nawala na nga rin yung Hiraishin Mark dito sa likod ni Obito, di ba? Kaya it means to say din na mawawala nga rin ang Hiraishin Mark kapag nagbago din ang cells ng katawan ng isang tao. Pero sa kabilang banda naman eh napakabihira nga lang din mangyari ang bagay na yon. Kasi kung iisipin no, para magawa mo pa na matanggal yung Hiraishin Mark ni Minato sa'yo, eh isa nga sa mga kinakailangan mong gawin ay yung magpalit ka ng katawan o magbago ka ng katawan. So pahirapan pa lalo no para matanggal mo yung Hiraishin Mark ni Minato. Kaya lang in the other way, eh hindi pa nga rin magiging sapat yon na para maiwasan mo yung Hiraishin Mark ni Minato. Kasi kahit magbago o magpalit ka ng katawan, eh magagawa ka pa rin naman ni Minato na malagyan ng kanyang Hiraishin Mark. Ang mawawala lang sa Hiraishin Mark ni Minato is yung una niya nilagay bago ka magpalit ng katawan. But it doesn't mean na pag nagpalit ka ng katawan o nagbago ka ng katawan, eh hindi ka na niya malalagyan uli. Yung pagbabago ng katawan, isang halimbawa lang yun na ginamit natin para ipakita na maaaring mawala ang Hiraishin Mark ni Minato sa pinaglagyan nito. So sana naintindihan nyo mga sir, na kaya nga sa ngayon masabi natin na mas maangas pa rin o mas maganda pa rin yung Hiraishin Jutsu ni Minato kumpara sa kanyang apo na si Boruto. Lalo't sa ngayon, mga bagay pa lang yung kayang gawin ni Boruto, like sa mga object, yung mga shapes. Guys, take note ha, tao na may Hiraishin Mark yung sample natin kanina, mas advanced na yon. Samantalang kay Boruto, mga bagay pa lang na may chakra niya ang kaya niyang gawin. At lalo't pag nasira yung object na yon o yung bagay na ginagamit niya, eh hindi na nga rin siya makakapag-teleport sa lugar na kung saan nasira ito. Pero kahit gayon pa man, dahil nga bago pa lang si Boruto sa paggamit ng abilidad na to, eh syempre guys, natural na hindi naman agad magiging mahusay si Boruto sa paggamit ng jutsu na to. Kaya nga siya na rin mismo ang nagsabi, diba, na hindi naman daw siya kasing galing ng kanyang lolo na si Minato pagdating sa paggamit ng teknik na ito. Kaya for now, sa lahat ng mga Hiraishin Jutsu users na nabanggit natin, eh masabi natin guys na si Minato pa nga rin ang pinaka-superior sa lahat. Pero malay ba natin, dahil nga bata pa naman si Boruto, eh baka marahil na ma-develop niya pa ang jutsu na ito. At marahil na magawa niya pang maka-imbento ng iba't ibang style nito. So possible din yon, maaari ding mangyari yon. Halimbawa, di ba si Minato nakagawa ng iba't ibang style ng Hiraishin? Tulad nga nitong Rasen Senkocho Rinbuko Sanshiki, na kung saan ay nagagawa ni Minato na makapag-teleport ng sunod-sunod at napakabilis gamit ang napakaraming Hiraishin Kunai. So kung si Minato ay nagawa ang bagay na yon, then papaano pa kaya dito kay Boruto na sa murang edad ay natutunan na agad yung pinaka-basic sa Hiraishin? Kaya masabi natin na maaari pang ma-upgrade o ma-develop palalo ni Boruto ang teknik na ito. At sa gayong paraan din ay malalamangan at malalampasan na nga ni Boruto ang kanyang lolo na si Minato Namikaze. So ayan nga ang ating talakayan for today's video mga sir. And syempre kung may mali or may kulang ako nasabi, eh please pa-comment na lang dyan sa ating comment section below para malaman ko rin kung ano-ano nga ba yung mga bagay na naiisip nyo. Hanggang dito guys, maraming salamat sa inyong panonood. Anime Tagalog Talakayan, nagpapaalam.